May bago na uli. Ayan, meron naman yung mga anak niya, mga katribya. May bagong tubo. Yan po ang isa sa malakas pong lumaki. Yung mga agingay. Sandali ay mahaba na. Ito. Yung ating baging. Kaya sa pagkakalamansi mga katribya, bagamat mahal po ang presyo po ngayon, kung wala kang tiyaga, good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras man dumating ang ating pong vlog sa inyong lugar. Sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Kumusta na po mga katribya? Tayo po ngayon ay monitor po muli sa ating pong calamansi, sa ating pong inaalagaan. Ito na at lumalaki-laki na po mga katribya po yung bunga ng ating inaalagaan. Ito po ay ni-spray po natin ang ating tabletas mga katribya. Ang epekto nito ay pampalaki po ng bunga. Ayan, oh. Meron na pala tayo ang papaano ay mahahalaw dito sa ating calamansi. Kaya lang siyempre hindi pa po siya gano'ng karami. Maganda yan na mga 2 linggo. Ayun. Pag 2 linggo, doon natin malalaman po ngayon yung epekto. Pero ngayon pa lang, makita na po natin po yung epekto po ng bunga ng ating calamansi. Pagka lumintog-lintog, sabihin, approve. Kinakain na po yung ating foliar, yung tabletas. Ngayon mga katribya, grabe po ang init ng panahon. Ito, yan po yung isa sa nagiging sakit ng ating calamansi, yung natutuyo ang sanga. Karaniwan, yan po ang problema po ng mga farmers.
Ito, yung fungus. Kaya ganito ay atin na po siyang inilalayo para hindi po makahawa. Pwede po natin itong gawing kahoy para po makaluto. Meron tayong halawin, no? Lumilintog-lintog na. Yung ating mga bulaklak ngayon ay mga buko na siya. Malalaman po natin pag siya po ay gasaresa, siya ay magtutuloy. Pagka po buo, tutuloy. Kaya lang kahit na buo siya, kung siya naman po ay maglulugas, malalaglag din ang bunga. Kaya importante yung makapit. Dahil spray naman po natin ng pampakapit itong ating calamansi. Naghahanap din po tayo ng ating kalamandarin na ating puputulin. Tapos yung mga sangang tuyo. Sa damo, wala na po tayong problema dahil na-spray na po natin. Maghihintay na lang po tayo ng panibagong tubo. Sa baging, yan, titingnan din po natin yan, yung mga tumubo. Ay, maganda po yung ating herbicide na ginamit. Talagang patay siya. Ayan, oh. May matira man siya, konti na lang. Eh, kakawitin mo na lang. Ayan, oh. Ganda yung pagkapatay niya. Kaya lang eh, may bago na uli. Ayan, meron naman yung mga anak niya, mga katribya. May bagong tubo. Yan po ang isa sa malakas pong lumaki. Yung mga agingay. Sandali ay mahaba na. Ito. Yung ating baging. Kaya sa pagkakalamansi mga katribya, bagamat mahal po ang presyo po ngayon, kung wala kang tiyaga, hindi ka po aani kung wala kang puhunan. Kaya dapat tiyaga sa pag-aalaga. Kung ilan po ang matira sa kanya, yun ang nakaukol para sa iyo. Ayan. Yung mga bagong buko. Magaganda naman po ang mga bilog ng ating alaga na manual na pag-i-spray.
Ito. Ito yung ating kalamandarin. Pag kaya natin siklatin, pwede natin siklatin. Kaya lang eh, makunat na siya. Ay isa, nadamay. May bunga pa naman yung isa nating calamansi. Ito, bakuko ang tawag natin dito eh. Ito, tutubo uli ito. Pwede sa pandamo. Pwede rin pantanggal. Pagka maliliit lang, pwede. Yan o. Tutubo ulit ito, yan. Yan, dito na tutubo naman yan. Yan na lang ang aagarin natin. Babantayan. Hindi naman ibig sabihin eh, ating gagawin security. Makikita lang natin doon pagka tumubo na siya. Putulin natin uli. Siklatin na habang maliliit. Yan. Yan yung kuha natin, oh, baging, oh. Sa taas. Oh. Ito yung kanyang malaking sanga o ugat. Importante, yan ang maputol. Oh, mahirap tanggalin yan, no? Ito. Matindi kapit. Hanap sa ilalim. Kung saan siya nagbabaging. Ito yung mga hindi naaabot ng ating herbicide. Kaya yan naman po ang ating inaalis. Ito yung baging niya. Yung pandakaki. Ito ginagawa naming tirador nung bata kami.
Tapos, ang aming goma rito, yung laste. Yung maliliit lang. Tapos maliliit lang na bato. Ito, pandakaki. Pero gamot do yan. Herbal. Herbal medicine. Eh, yan yung kuha natin. Ginagamit. Ito, graduate na ito. Ito mga katribya, tinamaan po ng punggos. Pagka magtatanim tayo, huwag ito ang dako na ating tataniman. Dahil ito yung part na merong punggos. Napatay na niya yung calamansi. Pwede tayo magtanim yung dito. Huwag sa mismong pinagkamatayan. Yan, meron tayong kahoy. Hindi natin naiiwasan sa calamansi. Meron namamatay talaga. Hindi naman namin kayo mapayuhan na kung ano maganda po sa punggos. Kung ano ang gamot. Merong mga nabibili po sa mga agri-supply. Kaso, pinagagamit na po namin. Kaya lang, wa effect din. Eh, magkakagastos lang kayo. Kung yun po ang ating ihahatol at hindi naman po gagaling ang inyong calamansi, sayang ang inyong pong pera. Kaya pinaka the best na ating pong naipapayo sa inyo po palagi, putol, alis, para hindi po kumalat po ang sakit. Ito pa ang isa sa mga katribya po na sakit ng calamansi. Ito, itong dapurak na ito. Pero napatay na natin. Ayan. Tuyo na. Ang calamansi pagka may dapurak ng ganito, sariwa ito. Kaya lang, kung nating na-spray po siya sa anti-dapurak o yung kuto, tuyo, natutuyo na siya. Kaya niyang tuyuin yung bunga niyan. Mga katribya, ayan, no? Tuyo na yung bunga niya. Pati itong sanga na ito, kinakain pagkasariwa. Ayan.
Tapos, yung lagkitan na tinatawag, sumasapit siya mga katribya ngayon pong tag-init. Yung lagkitan na tinatawag. White flies, dulot naman po ng white flies yon. Kaya inaalis po natin yon sa pamamagitan ng ating pong lay. Meron tayong gamot dyan mga katribya na ang ating lagkitan. Tapos, dishwashing. Tinitingnan muna natin, baka mamaya meron siyang bulaklak. Ay, calamansi pala. Wala. Sabihin ay kalamandarin. Oh. Ayan. Pagka ganito kaliit, madali siyang masiklat. Hindi natutubo yan. Ganyan po ang ating trabaho. Para hindi lumaki yung kalamandarin. Aagarin natin habang maliit pa. Malaki na po rito yung ating palakihin. Ito pa, yung isa pa natin puno. Ito yung mga katribya po na dagta ng calamansi kapag ka pumamamatay na sanga, napupuno na siya ng dagta. Kapag halimbawa po mga katribya, napuno na ng dagta ang inyong sanga, ayun, at saka yung buong puno, eh delikado. Papatay na ang inyong calamansi. Kaya inaalis din natin yan. Tapos inilalayo rin natin para hindi rin po siya makahawa. Pwede natin siyang kahuyin. Isa po yan mga katribya po na ating tinitingnan. Meron pa pa tayong mahahalaw mga katribya sa ating calamansi. Meron pa pang spray. Hindi pa po tayo tapos sa pag-spray mga katribya. Meron pa tayong isang set pa. Isang bombahin. Siguro pag pumatak na ang ating ulan na malakas, doon lang tayo medyo mapapahinga dahil mai-stop na po ang ating pag-i-spray. Pero samantalang wala pa po yung ating ulan at matindi po ang araw, Kailangan pa nating alagaan ito, yung mga buko natin, mga maliliit. Dahil tutusukin pa yan ng ating mga putakti. Maintenance na lang naman po mga katribya po yung ating ginagawa. Weekly spray pagka po mga buko na. Tanggal natin. Yan yung ilalim. Kawit. Yan na natin siyang malanta. Ito. Kaya tinatamaan ng ating punggos. May kahoy ka na. May punggos ka pa. Minsan eh, kung alin pa yung maraming bunga, yun pa ang kanyang tinitira. Yung punggos. Kaya pinaka-the best ay putol. Alis. Lagari. Ito. Yung baging. Ito yung kanyang pinakaugat. Ay yung kanyang puno. Malaki na yan. Tingnan natin sa ilalim. Ito pa, oh. Meron tayong malaking baging. Ito. Kailangan bunutin natin ito. Tutubo uli siya. Maya't maya eh. Yun lagi ang ating matitingnan. Ang daming magic fruit na tumubo, oh. Pagkapatak ng ulan eh, nailipat sa plastic ang ating magic fruit.
Hindi lang tayo sa pagtatanggal nito dahil baka sumama ang bunga. Ayan. Ayos. Ayun pa, oh. Yung ilalim. Hanap natin ito. Laki. Wow. Hindi natin aalisin ito, lalaki itong husto. Ito pa. Lumaki na yung baging niya. Ayan, oh. Kumulapol na po sa ibabaw. Kaya alis. Hindi para dyan niya, kaya alisin natin. Yan lang lagi po natin titingnan mga katribya. Lumalaki na siya kahit na silaki na ng daliri. Ito. Yung pinagputulan natin ay tumubo siya sa ilalim. Ito pa. Putol. Ito.
Linis tayo ng calamansi. Grabe. Umpisa na naman uli ang init. Yan, no. Ito yung parang alugbati. Sariwa siya. Kahit na putol, nabubuhay pa yung ilalim. Kung siya ay kailangan eh, mahaba-haba ang putol. Nag-i-stock siya ng tubig. Paper tree. Okay. Sige, mga katribya, paalam na po tayo. At God bless po sa inyong lahat. Kita-kita na po tayo po bukas para sa susunod po natin vlog. At happy farming po sa ating mga katribya. God bless po.